Nagsalita po si former President Duterte, di ba 2018 yung formal withdrawal ng Philippine government sa membership ng sa ICC. At sabi ko nga kanina, nagsalita rin po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na we have a working judicial system naman po. So sabi ko, antayin na lang po natin ang magiging desisyon ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Nirespeto rin po natin sila sa House of Representatives, sense of the Congress, no? Kami naman dito sa Senado, kung saan po makakarating yung if ever, no, merong pagdidinig ang ating chairman, nirerespeto rin po natin yan. At no less than the former Chief Justice of the Philippines, currently Executive Secretary Bersamin, nagsalita rin po siya na meron tayong demokrasya. Yung atin dito sa Pilipinas, democratically elected president. Ibig sabihin, umiiral po ang demokrasya dito sa atin. Kadalasan po yung mga iniimbestigahan ng ICC, yun po yung mga lawless countries o may mga krimen na nangyayari, may mga dictator. Eh, wala naman pong diktador dito sa ating bansa. Ang Pilipino na po ang humusga. Tanungin nyo na lang po ang mamamayang Pilipino sa panahon po ni Pangulong Duterte. Dapat Pilipino po ang humusga kung mas nakakalakad ba ang mga anak ninyo nung panahon ni Pangulong Duterte na hindi nasasaktan, hindi nababastos. Eh kung nung unang panahon po, yung anak natin takot maglakad dyan sa gabi dahil nandiyan dyan po yung mga addict, nandiyan dyan yung mga kriminal. Nung panahon ni Pangulong Duterte, nakakalakad sila, nakakauwi sila na hindi sila nasasaktan. Kaya po, ganun na lang po ang pagmamahal ng mga OFW sa kanya. Dahil nakakalakad yung anak nila habang nagtatrabaho sila sa ibang bansa. Nakakalakad yung anak nila na hindi nasasaktan sa gabi pauwi sa kanilang mga pamamahay.
Sir, ano po masasabi niyo na parang, kasi ngayon ang bilis ng takbo ng resolution sa lower house, tapos meron na rin po dito na kapareho po yung mensahe, suporta para sa
Sabi ko nga, kanya-kanya naman kami, no, sa lower house. Kami po ay nandito sa Senado, nirerespeto po natin kung ano po yung sense of the House of Representatives. Nirespeto ko po yun bilang senador. At kung ano man po ang magiging outcome rin po dito sa Senado, akin rin po irerespeto.
Nakausap niyo po ba si Pangulong Duterte?
Hindi po namin napag-uusapan yan bagay na yan. At I'm sure kausap niya po ang kanyang legal team.
Sir, anong pakiramdam niyo na yung isa sa kaalyado niyo, si Senator Bato, yung nagiging tampulan ngayon ng atensyon, na talagang parang siya yung isa sa tina-target talaga sa inyo?
Ako po'y sinusuportahan po namin si Senator Bato bilang kapartido at kasamahan sa Senado. Dahil naniniwala po ako na ginampanan lang po ni Senator Bato dela Rosa ang kanyang tungkulin bilang Chief PNP noong panahon ni dating Pangulong Duterte. He was handpicked by the former president when he assumed office last 2016. At ginawa ni Bato ang lahat ng kanyang makakaya. At kayo na po humusga. Gaya ng sinabi ko, Pilipino po ang dapat humusga.
Sir, if ever po mag-start nga yung hearing sa Senate, will former President Duterte attend yung ganong hearing about the
Depende po sa kanya yon kung imbitahan siya ng chairman at kung willing naman po siyang magsalita at mag-attend. It's up to him.
But have you talked to him about it and nasabi po ba niya if he's willing?
Hindi pa po umabot sa pag-uusapan na pinag-usapan na.
Pero you think magiging bukas naman siya sa pag-attend dun sa
And I'm sure he is a lawyer. Alam niya po ang batas at alam niya po ang ginagawa niya.
Pero sa tingin niyo, sir, dapat pa ba siyang paharapin o ibigay sa kanya yung tamang regard bilang dating Pangulo?
Oo, siyempre. Bigay natin sa kanyang what is due to our former president na nagtrabaho po para sa ating bayan. Kaya sabi ko, Pilipino po ang dapat humusga sa kanya. Hindi po banyaga. Pilipino po ang dapat humusga.
So kung kayo ang tatanungin, sir, mas okay wag na siyang umattend ng Senate probe if ever?
It's up to him nga po.